Upa man lagi nila nagihulog ni diri pang. May bangag oh.
Kanakawa na hagbong na. Kutkutan na po na niya. Ay, magulaw na nila.
Mapay tao ang balay diri sa akong agaw.
Tubig, tubig eh.
Murag karon pa man nag-agas ng kuan ana, breather. Good morning. Diha ta subida ron mga katropa, tora sila oh. Subida kay na diha do. Palig-unay na nigtuhod ron. Oh. Mao ni prutasan sa ako ang uyuan. Kani mga rambutan na ni diri mga katropa do. Mamunga ni diri. Daghang yugayo ni bunga puhon oh, na rambutan na na tanan oh. Siganahan mo man hinig pamunga ani. Pero mangayo gyud mo sa uyuan nilis ko ah.
Ano, kawayan. So, kaprasa sa balay daw.
Puro buyag gyud ang timpo ron mga katropa. Murag paminaw na ako tulo na kadlaw ba. Wala gyud mo ulan. <coughs> Oh, kita ninyo na.
Kulang ko panalo.
Gwapo kay timpo. Sama ani ka gwapo. Ulala. Wala ko kakita ron sa video ni Idol Wendelin mga katropa ba. Sa katong bayhana to naman mag-upload og video na hiubos na siguro to sa basher ba. <coughs> Oh. Kana nga bukid mga katropa oh kana.
Sunog na
Gisaka na ko na diha. Kana prakatahan na sa akong igagaw na isa. Itong babae. Uy. Kana yuta pa na sa akong uyuan na. Kana diha. Oh. Laha pa ng yuta. Layo kay nilang yuta mga katropa. Kung amo ang yuta sa kong papa, dool ra man kayo. Nara dool sa balay. Abuhan ba? Yuta ang tong abuhan. Nara sa balay. Si ganahan mo mo adapt ani mga katropa, magpa-adapt ni. Saman, mo-adapt mo sa kuha? Hayahay pa man diri sa bukid mga katropa, kontra to sa ubos. Nana ko sa ubos mga katropa ba kay magluya ko, magsakit dayon ko. Mugukoy kwarta. Anong magluya ko. Diri na lang ta permente sa bukid mga katropa kay makoy problema ba. Masdan mo ang buhay ko. Lagi na lamang ganito. Walang nagmamahal. Tanaw ninyo ning video na ko mga katropa no, murag na filter no. Oh, pero wa ni filter ba? Walay edit. Original video ra gyud ni oh. Wala ko naging nga na-edit ni. Samot ang gamit kog suga be. Oh, ning samot oh. Oh. Murag gyud siya na-edit ba? Kabo sa og tubig mga katropa eh. Bye-bye sa inyo ha. God bless.